What's going on, guys? Son po ulit, OFW. Ngayon po, <clears throat> magka-cut tayo, magti-trim tayo ng halaman para hindi tayo mahirapan lumabas ng driveway. <clears throat> Trim po natin. So yun nga po, meron kaninang matandang babae na nosy as fuck. Sabi sa amin, kung gusto namin gawin yung kanila, eh, what the fuck, man, do your own. Cut your own fucking bushes, man. I don't give a fuck, man. Napakahirap itong ginagawa namin. So, tapos na kami, magki-clean up na lang, ibo-blow na lang ito. Tingnan natin. Ito nga pala ang anak ko. Ito ang anak kong mabait na tumulong sa akin ngayon. Say hi.
Hello.
<laughs> Yeah. Dahil natin ginawa, ano? This is the best, man. Oo nga, ano. Puno-puno pala ako ng grass. Let's see what I look like. Look like a douchebag. Do I look like a douchebag? I look like a douchebag? No? <laughs> Big help pa. Anong dapat? Mabait na bata. <laughs> Ano yun? Teka, kailangan pa yata. Bahala na yun sa gitna ng kalsada. Tapos na tayo.
Ay, gawin mo pa doon. Gawin mo doon. Ano ka? Iiwanan sa gitna. Sira ulo puta.
Ano?
Dinala dun sa kapitbahay.
Bayaan mo sila. Tara.
Nililinis nila yun.
Alis na tayo dyan, mga.